Good everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw, eh babahagi ko sa inyo ang eight ways to become P V P ready dito sa Ragnarok M Classic. Okay, so nung nakaraan eh nag-recruiting kami sa guild and madaming kumontak sa akin para itanong if pasado na daw ba yung character nila, and madami-dami kaming natanggihan. Kaya ngayong araw, eh ipapakita ko sa inyo ang mga bagay na kailangan nyong gawin para masabi mong P V P ready ka na. Disclaimer lang, yung mga standards ng pagiging P V P ready eh nakadepende yan sa guild na sasalihan mo. And eto mga babanggitin ko eh applicable lang sa mga low to mid-tier competitive guilds. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa equipment. Okay, so two months na ang nakalipas since launch. And I believe na kahit F two P ka, basta since day one ka naglalaro, eh kayang-kaya mo na to ma-reach. Una is dapat max upgrade na lahat. Star na yung weapon and armor, and max tier na yung mga craftable mong equips. Ayos lang din naman na meron kang adventure na equipment, pero wag naman lahat. Ang adventure equips kasi eh temporary lang yan. Yan yung gagamitin mo habang kinakraft mo pa lang yung pang late game gears mo. Pero for example, kagaya ng akin, meron akong adventure na cloak and shoes. Dapat eh plus twelve sila and meron ng slot. Same with craftable equips. Lahat dapat yan eh meron ng card slot. Ang mamura na lang kasi ng mga equipment ngayon since ang dami ng stock sa exchange. Yung refine ng craftable equips eh hindi naman yan sobrang big deal. Oo, mas mataas eh mas better, pero sa mga competitive F two Ps and low spenders, eh sapat na yung plus ten sa weapon and armor and plus six yung the rest sa build. And lastly is kung anong level mo na, eh dapat ganun din yung enhance ng buong set mo. For example, level one hundred ten ka, dapat lahat ng equipment slots mo ay nasa level one hundred pataas na din. Isa kasi yan sa pinakamadaling mapagkukunan ng sure stats. Next is enchants. Okay, so isa din to sa sinisilip ko kapag nagre-recruit ng members since sobrang laki talaga ng impact ng enchant sa build. And at this point of the game, since kaya na natin mag-run ng T T B, eh dapat meron na tayong level one or level two enchants. Yes, I understand na R N G pa din kahit gamitan mo ng voucher yung enchant. Kaya kung malas ka talaga, eh at least dapat meron kang solid stats na nakakabit per equipment, gaya ng high value attack or magic attack, mataas na base stats, or yung mga mid-tier enchants gaya ng crit damage, physical damage increase, et cetera. Depende sa build mo, syempre. And sobrang achievable nun since in the past two months, bukod sa weeklies, eh madaming pinamimigay yung game na libreng enchantment materials, especially yung Mora Gold Coins na pwede natin makuha sa pag-share ng equips sa Fallen Sakura Growth Gift Box and sa Chaotic Invasion Otherworld.
Next is G V G equipment. Okay, so when it comes to W O E and W O C, mandatory na gumamit tayo ng rental G V G headwears dahil nagbibigay siya ng top tier survivability. Since kapag minax tier mo yan, eh plus fifteen refine siya, which gives a lot of refined damage reduct and magic damage reduct. May unique effects na nakadepende sa equipment and matic na level four yung magiging special enchant niya na ikaw din ang mamimili. So kung D P S ang build mo, ang masasuggest kong kunin natin dito ay Alligator Hat, Aviation Goggles, Voice of Ocean if auto-attacker, Bread with Egg naman if skiller, Midnight Stars, Flying Wisdom if magic type, and Meteor. Kung tanker ka naman, e Vain Hairpin, Gas Mask, Spike Scarf, Chilling Wings, and Star Navigation Cord. So, ang goal eh i-tier five natin silang lahat and lagyan ng enchant na nakadepende sa build mo. And sobrang laki ng difference kung hindi mo sila gagamitin. Libre lang rin naman yan. Need mo lang umattend palagi ng G V G events. Next is P V P cards. Okay, so baliwala ang card slots mo sa P V P kung wala ka naman P V P cards. Anong cards ba yung tinutukoy ko? Yung mga damage and damage reduction to the human, gaya ng Thara Frog na nagbibigay ng thirty percent damage reduct, Thara Frog Star na three percent damage and three percent damage reduct, Hydra na fifteen percent damage, and Fallen Bishop card na fifteen percent damage to the human. Mura na lang yung mga yan ngayon, kaya wala nang reason para hindi ka bumili. Also, yung mga cards na nagbibigay ng abnormal status and resist, mahalaga rin na meron tayong ganon. In short, kung gusto mong sumali sa competitive guilds, eh mag-invest ka sa P V P cards. Plain and simple. Ang goal kasi natin eh hindi lang basta makapasok, kundi makaambag din pagdating sa G V G events. Next is Acer Monument. Okay, so kahit ano pa yung job mo, whether Acer dependent man yan o hindi, eh dapat ini-investan mo yan. And sa two months natin paglalaro, I can confidently say na kahit F two P ka, eh dapat meron ka ng at least two hundred K country and four hundred gold medals. Hindi excuse yung job para hindi ka mag-spend ng Zenny sa pagdodonate dahil kagaya na itong akin, Ranger yung gamit ko pero nasa three hundred K na yung country and five hundred yung gold medals. Hindi lang kasi yung special nodes ang habol natin dito dahil sobrang dami rin nating makukuhang stats. Kaya kahit bomba yung equipments mo, kung hindi ka naman nag-i-invest sa Aesir, eh payat pa din yung build mo. Next is handbook. Okay, so ang tinutukoy ko dito is yung headwear deposit, cooking mastery, card deposit, and furnitures. Dapat eh nag-i-invest din tayo dyan since mapa P V E or P V P eh mapapakinabangan natin sila. Yan yung stats na hindi bumababa, nadadagdagan lang. So para sa mga F two P and low spenders, eto yung nakikita kong achievable na number of stats dyan. Kung physical D P S ka, eh dapat meron ka ng at least five hundred attack. Kung magic D P S ka naman, eh at least five hundred magic attack. And kung tank type ka naman, eh dapat meron ka ng at least fifteen K H P, two hundred def, and two hundred M def. So kung hindi mo pa to nare-reach, eh either casual player ka or sinusunog mo yung Zenny mo sa ibang bagay. Dahil sa two months na paglalaro natin, eh imposible naman na sa pagti-tier up lang napunta lahat ng Zenny mo.
Next is P V P stats. Okay, so when it comes to P V P, hindi sapat na puro attack or magic attack lang ang meron ka. Kailangan meron ka ding mga stats na specifically useful against players, gaya ng damage and damage reduct to demi-humans, penetration, ignore def, ignore M def, refine attack, refine magic attack, refine damage reduct, and elemental damage reductions. Saan ba natin makukuha yung mga yan? Sa cards, which is binanggit natin kanina, refine, enchant, Aesir, et cetera. Pero yun nakikita ang pinakamalaki nating source ng mga yan is sa Blessings of Goddess. Kaya dapat eh, binibili rin natin lahat ng praying cards weekly. And also, wag natin kakalimutan yung mga cards na P V P stats ang bigay kapag dineposit, kagaya ng Elder Card, B B Desert Wolf Card, Hydra Card, Thara Frog Card, and yung vending machine cards na mabibili lang natin if mataas na yung level ng guild vending machine. Next is G V G buffs. Okay, so kulang ang build natin kung walang full buffs. Sobrang big deal na ito dahil kahit temporary, eh kaya niyang maboost yung stats natin ng sobrang laki. And in some cases, eh times two pa nga. At para sa akin, eh dalawa lang ang worth it gamitan ng buffs. Either sa high level instances or especially sa P V P. So ano-ano ba yon? Anim na star foods, yung mga milby, potions, alloys, and yung buffs na mabibili sa Black Cat Cafe. Also, wag natin kakalimutan yung malaking cauldron sa labas ng castle. Sa W O E lang yun available pero sobrang O P ng buff doon. Kaya palagi natin siyang gamitin bago mag-start yung W O E. And last but not the least, comms. Okay, so baliwala lahat ng binanggit ko kanina kung wala kang comms. Kaya kung gusto mo sumali sa competitive guilds, eh dapat meron kang Discord and willing sumunod sa commands dahil sobrang halaga ng coordination when it comes to G V G. Hindi kasi siya kagaya ng ibang Ragnarok games na basta whale ka, eh kaya mo nang ubusin lahat. Dito sa ROMC, kahit gaano ka-solid yung build mo, kapag nasagasaan ka ng isang stack, wasak ka na kaagad. Kaya kung gusto mong manalo sa G V G, pumasok ang Discord, makinig sa commander, everybody happy. So, yun. Hindi ko ginawa tong video na to para ma-pressure ka. Kung casual player or naglalaro ka lang for fun, eh hindi para sa'yo tong video na to. Tingin ko kasi eh madaming nako-confuse sa term na P V P ready. Para kahit papano, eh meron tayong standard na masusundan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you like the video. Subscribe if you want to see more. Kita-kits sa next upload. And thank you for watching.
If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.